Mare.
Ah, balik-balik ra gud dire.
Ah, salamat.
Kaliwat sa Tagalog, sir.
Ha?
Matubo.
Maribojoc.
Amariboho.
Hmm.
Kuno mo rin dili nga murag mingaw ang pamiminyo nga ningali mo ya magbalik
Oh.
Ah, nahinasa na.
mo mo dili.
Order ka otro.
Ah, ah, kay
Order ka otro.
Nahinasa na.
kay nga.
Order man sa mong barangay.
Dugangan, sir.
Atong pangutanon ang amahan o ginahan sa atong client na si- ama ni Sir Ma'am Arne.
Ah. Ah.
Sir, unsa man unsa man maingon ninyo aning bugasa?
Oh.
Gwapo na gwapo mo bugas.
<laughs>
Ha?
Puwa ina puwa.
Gwapo po, sir.
Puwa gyapon maayo.
Gwapo, sir.
Puwa, puwa gyapon no?
Oo, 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 ina.
Huwag yapon, sir. Ang
Bisag puwa, puwa wala, pero wala siya naputi.
Mulay ang
Wajah bilib na
Oh.
body, sir.
bilib na rin.
Ang body.
Limpyo dili.
Oh, limpyo, bayo, bayo.
Limpyo kayo. Oh.
Na.
Na, sir, yara, sir, yara.
<laughs>
Why titagan, sir, no?
Ah.
Gwapo ang bugas no?
Abay tilagon na ng wa.
Gwapo ang bugas.
Ah, kasabot mo mong tilagon.
Oh, gwapo, sir.
Oh, tilagon.
Ah, kasabot kaya.
Di na na humay og tilagon, na jud
Kinsa may gwapo niya bugas ug ako?
Ah, ikaw, sir.
tilagon.
<laughs>
Kamu mam, kamu mamo ka, kamu mamo ka kay mo mga asawa to.
Pareho na, sir. Pareho.
<laughs> Joke ra na, joke ra.
Kay nga nga kay nga mag-insik mo.
Gwapo.
Mura mo insik po mapun.
Nagalanganin, nagalanganin makipag sikahan si sila kanina.
Ah. Mo na gusto sir sa
Oh.
Baka daw
asawa.
Mm.
Kana jing igang humay puwa man.
Puwa.
Mapuwa gyapon ang bugas.
Puwa gyapon kay na may galingan nga pula imong gipagaling, puti ang guwa.
Oo. Oh.
Oo, oh, nabitaw, sir.
Oh, ruwa, diha, diha. Maputi gid diha.
Nabi sir.
Kani kaya ni niyang papution. Pwede man pud niyang
Ah.
Na.
paputi, depende sa adjustment.
Oh, tanawa.
Ah, naara day daan na
Na,
Oo.
Okay.
na.
dili.
Okay.
Oo. Kung ibutang
Lami.
Lutingin ang kamera, okay.
nimo sa three or four, muputi ni siya.
Okay.
Ah.
Ah.
<laughs> Di
An.
Karon kay nakahinuba day ka.
gusto, sir, ang puwato.
Oo.
Ah.
Ibutang nato sa zero, one, na-maintain niya ang kulay.
Ah,
Ah, na.
Ang color.
pangutan na niyo kung kung magaling mo.
Oh, nindot kayo,
Ah.
Gusto ba mo maputi inyong puwa?
nindot.
Di na ba mapuwa ka na?
Madolo niyan, sir.
Puwa gyud.
Ang recovery rate ani sixty-six percent hasta sa sixty-eight
Sir, mao di ay.
Oh,
percent.
Oo.
oh, okay.
Lami ah.
Kilo nga humay, ang iyang mga bugas ani sixty is, uh, sixty-six kilos hasta sa sixty-eight kilos.
Oh. Uh, kanang uban, sir.
Taas ang iyang recovery rate.
Ang uban dito, sir, tunga.
Tunga ra og depende og pila ka kilo nga humay.
Oh, tunga, tunga. one hundred a kilo, sir. fifty ra pagbugas.
one hundred, ah, fifty percent lang recovery rate.
Na, na, fifty.
Kani taas iyang recovery.
Ah, no ba?
Sa one hundred kilos nga humay, sixty-six kilo ang bugas.
Na-over, sir.
Og ingon ani nga variety nga humay, puy- kaya niya mag sixty-eight percent.
Na, uh,
Mutaas ang iyang recovery.
Kuan ganin.